Hey guys, ito ngayon ang pinakamura naka 4128 na smartphone na mabibili natin para sa halagang 58 lang ngayon. Meron din siyang malaking screen, higher na refresh rate sa may display, at naka-punch hole na selfie camera pa siya. Isa rin to sa pinakamura naka 6000 mAh na battery ngayon. And for this video, alamin natin kung ito na ba ang pinakasulit na Infinix sa ganitong presyo ngayon. Dahil itong 2022 lang, pangapat itong si Infinix Hot 20 Play na nilabas ni Infinix para sa presyong 5,000 to 6,000 na SRP ngayon. Actually guys, lima pa nga. Dahil December 2021, itong si Hot 11 Play na merong 5.8 na SRP. Din itong si Hot 12i na merong 5.5 naman na SRP. Sumunod itong si Infinix Hot 12 Play na merong 6,000 na SRP. Then si Infinix Hot 11 2022 para naman sa 5.8 na SRP. Lahat sila is naka 464 GB na version. Then itong December 2022 nga, itong si Infinix Hot 20 Play naman na merong 5.8 na presyo ngayon sa may Shopee at Lazada para sa may 4 GB at 128 GB na internal storage. Medyo nakakalito kung sino pinakasulit sa kanila, pero huwag kayong mag-alala, sasagutin natin sa video na to kung alin dito ang pinakamaganda sa kanila. Unahin na natin sa may display nila kung palakihan ng labanan. Itong si Infinix Hot 11 Play, Infinix Hot 12 Play at Hot 20 Play ang pinakamalaki sa kanila dahil meron silang 6.82 inches na display. Sumunod si Infinix Hot 11 2022 na meron 6.7 inches. 6.6 inches naman si Infinix Hot 12i. Sa higher refresh rate naman, itong si Infinix Hot 12 Play at Hot 20 Play ang naka 90 Hz sa refresh rate sa kanila, habang naka 60 Hz lang itong tatlo. Ang pinakamaganda sa display para sa akin is itong si Infinix Hot 12 Play at Hot 20 Play. Okay din guys ang display ni Hot 11 2022. Wala man siyang 90 Hz sa refresh rate sa may display, pero naka 1080p naman siya na resolution. Dahil naka 720p lang itong dalawang Infinix na ito. Sa front at back camera naman nila, dito sila guys nagkapantay-pantay para sa akin. Dahil lahat sila is pangit ang camera para sa akin. Naka single speaker lang silang lahat. Naka 13 megapixel din ang main camera nila at 8 megapixel na front selfie camera. At itong tatlo is meron silang 6000 mAh na battery at 5000 mAh na battery itong dalawa naman. Pero lahat sila is naka 10 watts lang na charger na kasama sa may package. Naka Type-C na charging port naman si Infinix Hot 12 Play, Hot 11 2022 at Hot 20 Play. Dahil silang tatlo ang pinaka-latest. At naka micro USB pa rin si 12i at si 11 Play. Ang isa sa lamang ng Hot 12 Play sa mga ito, isa lang ang naka Android 12 na version. Habang naka Android 11 lang, ito mga sinundan niya. Dito naman tayo sa mga Antutu benchmark score nila. Pinakamataas ang score nila Hot 12 Play at Hot 11 2022 sa kanila. Dahil na rin parehas lang naman sila ng processor na Unisoc T610. At ito naman ang mga naging score nila Hot 20 Play. Ang nakakapagtaka dito, sobrang baba ng mga score nila. Tapos may nakanote pa sa tatlo na ito na meron cheating daw na naganap sa mga score ng tatlong Infinix na ito. Sila Hot 20 Play, Hot 11 Play at Hot 12i. Din itong dalawa is wala silang nakalagay na suspected of cheating. Pero tingnan pa rin natin ang mga performance sila sa mga games. Dito naman sa main NBA 2K20, gameplay to guys ni Infinix Hot 20 Play na sagad ang graphics dito. Kitang-kita na sobrang siyang nahihirapan dito at sobrang lag niya. Helio G37 ang CPU niya at Helio G35 naman si Infinix Hot 11 Play na parang halos literal na parehas lang sila. Ewan ko kung pangalan lang ang iniba dito para magmukha siyang bago. Dahil pareho lang naman silang lag dito sa NBA 2K20. Isama mo na si Infinix Hot 12i, lag din siya dito. Dahil Helio A22 lang ang CPU niya. Ang nakakalungkot sa Hot 12i is yung sinundan niya si Hot 10i. Sobrang ganda ng CPU niya, na Helio P65 na sobrang smooth dito sa may NBA 2K20. Tapos biglang downgrade dito sa may Hot 12i. Ito naman guys ang gameplay ng Infinix Hot 12 Play sa may NBA 2K20. Kitang-kita ang difference sila. Sagad din ang graphics nila dito. At super smooth siya at walang lag at delay. Same lang sila ng performance si Hot 11 2022. Dahil parehas lang naman sila ng Unisoc T610 na CPU. Ang gulo ni Infinix sa mga budget po nila, babaguhin ng konti yung specs at yung likod. Tapos maglalabas agad ng bago. I-upgrade yung ibang specs tapos i-downgrade naman yung iba. Kaya hindi na nakakapagtaka na sa loob lang ng isang taon, nakapaglabas si Infinix ng limang smartphone sa presyong around 5,000 to 6,000 na SRP. Dito naman sa may Call of Duty Mobile, low graphics lang siya at high na frame rate dito. Gameplay to na Infinix Hot 20 Play, ramdam ko dito yung lag at delay niya. Isa to sa merong pinakamababang settings sa may Call of Duty Mobile tapos lag pa siya. Hindi talaga maganda pang games ang Helio G35 slash G37. Mas okay pa talaga dito sila Hot 12 Play dahil nga mas malakas yung kanilang processor. Take note lang din guys sa multiplayer pa lang yan. Sigurado mas malag pa yan lalo pagka sa may Battle Royale na. Mas okay pa talaga dito sila Hot 12 Play dahil nga mas malakas yung kanilang processor. Pero pagdating naman sa may Cabal Mobile, hindi sila lahat okay dito. Hindi nila kaya lahat ng game na to kahit pa sila Hot 12 Play malag dito. Sa package pala nitong Hot 20 Play, meron siyang jelly case na kasama at charger lang. 10 watts yung kasama ng charger. Sinubukan ko siya dito from 25% to 100%. Inabot siya ng 2 hours and 30 minutes bago ma-full charge. Sobrang tagal nun. Kung mahalaga sa inyo yung malaking storage na nasa Infinix Hot 20 Play, syempre yan ang piliin nyo. Kaso hindi siya maganda pang games. Pero at least naka 9 Hz na nga siya at punch hole na camera. Saka 6000 mAh siya battery at naka Type-C na nga rin. Kaso guys, yan na yan nga rin ang specs ni Hot 12 Play na meron pa mas magandang processor. Pero naka 64 GB na nga lang na storage. I suggest guys maglagay ka na lang ng micro SD. Solve na ang problema mo sa may storage. Bumili ka na lang pagkakailangan mo. Dahil hindi naman agad mapupuno yung 64 gig. Sa ilang games at mga application na naka-install dito sa may 12 Play ko, nakaka 44 gig pa lang ako dito. Okay din guys si Hot 11 2022. Bigla na lang siya nag-markdown agad. Dahil dati nga 5.8 ang presyo niya, na ngayon is 5,000 na lang. Ang pinaka main difference ng Hot 12 Play at itong Infinix Hot 11 2022 is dito sa may user interface nila. More on stock Android guys ang design niya.
Na kahit naka 60 Hz na refresh rate lang siya, is mabilis pa rin siyang gamitin. Kaya still para sa akin, si Infinix Hot 12 Play pa rin ang pinakasulit na Infinix ngayon sa ganitong presyo. Bago lang talaga ngayon si Infinix Hot 12 Play, pero hindi naman siya mas better. Hindi na ako masyado nag-focus kay Hot 12i dahil isa yun sa pinakaayokong smartphone ng 2022. Si Hot 11 Play at Hot 10 Play, isang smartphone lang sila. Kulay lang ng likod ang pinagkaiba nila. Tapos dating 5.5 ang SRP ni Hot 10 Play na naging 5.8 naman dito sa may Hot 11 Play. Napagkamalan pang Hot 10 Play ni Antutu itong si Hot 11 Play. Meron akong game review ng Hot 12 Play, nasa first comment ang link. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Till next video po, thank you for watching.